Hi, mga besh, kaon kita. Malamig subong, mga besh, nagtula ako sini, oh. Yan, nakita nyo yan? Ayan, ganyan yan siya. Malaking isda. Tikman natin ang sabaw. Ang sarap ng sabaw. Gusto ko gid ya habhabon. Mainit-init. Ginbutangan ko siya sang amargoso kag cabbage, luy-a, kag bombay, sibuyas. Kanamit sang isda nga ini. Ako, maski wala na sang karne, basta may isda, ayos na. Kanamit gid ya ihigop sang sabaw basta matugnaw. Gaumpisa na ang winter diri subong. Next week, maiba na naman ang klima, basi mag-init na naman. Kalain lang ang klima kung ano, kung malamig siya, tapos gaulan pa, kag gahangin, ka-dry sa panit. Kaya, need naton ang sabaw.
Kanamit ka mapait, no? Pares bala sang una-una nga paghigugma mo. Kung maghiwalay kayo, sobrang pait. Pero kung masanay ka na, andyan na ang sobrang tamis. Dahil naka-move on ka na, kaya gumaganda ka na.